Sabi nga ni incoming M L uh, Representative Leila de Lima, bakit parang pinapatay nyo at tinututulan ninyo ang impeachment kay Sara? Kung tutuusin, dapat matuwa pa nga kayo eh, na matuloy itong impeachment trial. Bakit? Kung talagang malinis si V P Sara, lalabas ang totoo. Malalaman natin ang totoo. Pero bakit may mga mambabatas na pini-, tila parang pinipigilan o parang ayaw matuloy? Ano bang kinatatakot? Ano bang inaantay? Bakit yata parang laging ang schedule is parang holiday? Iniha-holiday. Lalo-lalo na ito si Palaman, no? Ano ba ang meron? At ano ba ang inaantay? At sino ba ang inaantay? Bakit kailangan i-reschedule? Kung kayo na mga mambabatas na nandiyan sa posisyon na gano'n na lang baliin ang mga batas, eh, wala kayong karapatan na maggumawa ng batas dyan at magpatupad ng batas dahil kayo mismo ay hindi marunong sumunod sa inyong mga binibitawang salita. At itong ipinaglalaban ni Leila de Lima ay hindi po para kay Leila de Lima. Ito pong ipinaglalaban ni Leila de Lima ay para sa taong bayan, pera ng taong bayan. Hindi po ito usaping Duterte, hindi ito usaping Sara. Ito po ay usaping budget o pera ng taong bayan na dapat mabigyan ng linaw. So ngayon, dapat kayo mga D D S, huwag niyong tutulan itong impeachment trial dahil malalaman natin kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo at kung sino ang nagsisinungaling. So ayun ha, dapat ay suportahan niyo itong impeachment trial para malinis niyo naman ang pangalan ng inyong Santa, Santanas. Kaya kayo mga D D S ha, huwag niyo tutulan yan. Bagkus suportahan ninyo para malaman natin ang totoo. Kasi hindi natin malalaman ang totoo kung hindi yan dadaan sa trial. So ayun ha, keep safe and God bless ha kayo mga D D S. Huwag masyadong pakakampante. Ulitin ko ha, ang ipinaglalaban ni Leila de Lima ay hindi para kay Leila de Lima. Ang ipinaglalaban ni Leila de Lima ay pera ng taong bayan at para sa taong bayan. Kaya hindi ko malaman kung anong ipinaglalaban nyo. Hmm?